Balita ngayon na posibleng kunin ng Los Angeles Lakers sina Brandon Ingram at Jonas Valančiūnas sa pamamagitan ng trade. Samantala, bago natin talakayin ito, pag-usapan muna natin ang tungkol sa ulat na gustong i-trade ng Miami Heat si Jimmy Butler. Ayon kay Shams ng E S P N, bukas ang Miami Heat sa mga alok para kay Butler, ngunit nais umano ng manlalaro na mapunta sa isang kupunan na nasa win-now mode o may potensyal na magkampiyon. Sinabi rin ni Shams na kabilang sa mga kupunang nais paglalaruan ni Butler kung siya'y matrade ay ang Houston Rockets, Dallas Mavericks at Golden State Warriors. Sa kabila nito, hindi maikakaila na posibleng matrade si Butler sa ibang kupunan na hindi binanggit ni Shams. Nakasalalay pa rin ito sa mga alok na matatanggap ng Miami Heat. Sa huli, ang desisyon ay nasa pamunuan ng Heat, hindi sa personal na kagustuhan ni Butler. Bagamat maaaring subukan ng Heat na tuparin ang hiling ng kanilang star player, hindi nila isasakripisyo ang interes ng kanilang kupunan kung hindi sila kumbinsido sa mga alok mula sa mga team na nais ni Butler. Bukas ang Heat na tingnan ang iba pang trade offers kahit mula sa mga kupunang wala sa win-now mode. Sa iba pang balita, ayon kay Jake Fisher, isang N B A insider, may mas mataas na posibilidad na makuha ng Lakers si Jonas Valančiūnas mula sa Washington Wizards at si Brandon Ingram mula sa New Orleans Pelicans. Parehong inanunsyo na available na sa trade market ang dalawang manlalaro. Sa kasalukuyan, may mga ulat na nakikipag-usap na ang Lakers sa Pelicans upang magkaroon ng kasunduan. Mas may tsansa umanong makuha si Ingram dahil sa ugnayan nito sa Klutch Sports, ang parehong ahensya na kung saan nandun din si LeBron James. Ayon sa ulat, handa ang Lakers na isama sa trade package sina D'Angelo Russell, Gabe Vincent, Max Christie, Christian Wood, Rui Hachimura at dalawang future first-round picks. Malaking hakbang ito para mapalakas ang roster ng kupunan. Kung magtatagumpay ang negosasyon, may potensyal ang Lakers na bumalik sa playoff contention. Gayunpaman, malaking hamon ang haharapin nila dahil sa matinding kompetisyon sa trade market. Sa inyong palagay, magiging angkop ba sina Ingram at Valančiūnas sa Lakers? Ibahagi ang inyong opinyon sa comment section. Maraming salamat.